Good morning, guys. Hello vlog, welcome to my guys. <laughs> Akyat tayo ng bundok. <sighs> Ito kami sa bundok. <sighs> Bundok ng Marawi. Ang aking tour guide. Nasa likod ang tour guide ko. <laughs> May nadaanan kami mga kuwan, guys. Abu Sayyaf. <laughs> Ayun. May mga Abu Sayyaf sa baba. <laughs> Nagkukupras. Tawag dito sa amin yan, naglulua. Sa iba, naglulukad. Sa iba naman, I don't know why you said goodbye. Because hindi ko alam kung anong tawag niyan. Alright. Diretso tayo, guys. Whew! Kapoy kaayo.
Adi lang dalan.
Saan? Ito daw daan.
Diri daw. Ang dalan igbaw. Ang dalan igbaw.
Hindi, di nga din lunan daw, boss.
Ah, nagninilurong katam.
Ako may narga niya daw, ubos sa igbaw. Wala na.
Nililigaw ako ng mga tour guide ko, guys. Paano yan? <laughs> Doon dito ang daan daw. Doon, dito, doon. Huy. Ang dami nito, ano?
Kalaba. Kalaba ng tangki.
Eh, tiga-tumbungon.
Tulibaw daw. Italiano. Tumbungon.
Aw, adto na ni malugsong nga may tungod naton. Diri na dito maagi ha salog. Ang haba ng PVC pipe, guys. Ano? Pahuway. Ayan. Pahinga muna tayo, guys. Huh. Huh. Kapoy. Nakakapagod. Sa 23 years. Ngayon lang ako uli makakapunta rito sa Antres, ano, tawag doon? Ancestral, ano ba yun?
Andres Bonifacio.
Ancestral land. <laughs> Bahala na kayo, guys, <laughs> kung anong tawag doon. Lupa ng mga magkakamag-anak. Ano tawag doon? Hindi ko mabigkas. Ancestral. Yun, ancestral land. Yan.
Andres Bonifacio.
For the first time ngayon lang ako makakapasyal. For 20 years. Ay, hindi lang. Ha?
Ringon.
Kasi yung panganay ko, ano na eh, 31. O, 31 years. Hindi lang. Simula nung mapunta ko sa Maynila, hindi na ako nakapunta rito sa lupa namin. Yan, yung natatanaw nyo na yan. Yan. Hanggang sa taas. Yan. Hindi sa amin yan. <laughs> Nakikidaan lang kami. <laughs> Tara. Para makauwi tayo ng mga alas 4. <laughs> Yung mga kasama ko.
Henry ba Andes, mo pa na na epic. Tas mas pa na, malabo na.
Kapagod.
Iba na yan.
Kuha tayo ng buko dun, ha?
Ano, malabo na.
Tara. Para makauwi na maaga. Tayo dan dito?
Ito, mga ita.
Ini, diha ubos nga lunan. Di diha, nagtaigbaw. Ipaubos kita. Yan. Alright guys, samahan nyo kami. Sumat tayo kanimo tatay. <laughs> Baligya. Kani pagbaligya nimo tatay, kay di man to kanimo tatay. <laughs> Kaluros-luros. <coughs> Ugay ginsasaka na han mga nganhi takip kun naglulugit hira nganhi. Harayo pa, no? Diri na to kan Inso yana. Akon na ito.
Spider.
Ba't mo ngayon dyan ang pagkat niya kanya?
Kaya wala na siyang karapatan pumunta dyan. Dahil hindi na siyang nagmamay-ari niyan. Kapoy. Layo pa? Against the world. Amo na da ini. Amo na ini. Kay, oh, diyan ang ulingan, oh. Oh. Ito yung hangganan dito. So, ito na guys yung lupa namin na ngayong araw na 'to ay ako na ang nagmamay-ari. Kaya yun ang sinadya ko dito sa probinsya namin. Ito hanggang sa taas. Ito yung hangganan. Itong medyo malinis dito yun. Ito hindi na. Ito lang, ito yung hangganan. Kaya may puno ng lansones. Lansones yan. Yan. Tapos sa taas, sa unahan, meron pang dalawang puno din ng lansones. Hanggang baba yan. Diretso doon sa ilog. For 31 years. Ngayon lang ulit ako nakapunta rito. Ito lang naalala ko ito. Dinhi amin luunan hadto. Tapos ito dida uringan. Uling pag nag-uuling.
Ang laki na pala nito, oh.
Lah.
Taas na. Ang dami ng taniman ng nyog.
Balik lagi. Tama na lang dito kan. Di ba nila
Doon. Tapos dito. Ayan. Ayan. Yung batuan dito wala na. May avocado pa rin eh.
Sila kumaaram, dahil na yung pulod.
Tingnan natin yung avocado doon. Baka nandyan pa, baka may bunga.
Asa pa naman ito na avocado.
Oo.
Tabi sa sir asukar.
Oo, ano yun na ano, yung malagkitan avocado. Binutil ano. Binumbilya. Ito dito yung batuan.
Marina.
Oo, dyan yung batuan dati. Ay.
Oo, di po siya.
Ito banda. Batuan.
O di ang ito.
Dito ito batuan. Dito yung banda.
Argian. Dugo.
Puliliran.
Kuliliran nga din linan.
Ay. Ito amin din eh. Dito kami nilaglag nun eh. <laughs> Tatlo kami. Sunod-sunod din sinasakyan namin na sanga kaya nakaganon dahil bunga. <laughs> Tatlo kami sumakay diretso pababa.
Maratiol.
<laughs> Ha.
Ika.
Parang wala nang avocado ah. Ha. Ah. Wala na yung avocado.
Pumulod na. Panguha.
Hindi ba yan? Hindi ano?
Dida. Andi. Andi da?
Ito dito nga may itom. Dito amo. Ha.
Ayan. Kadaw.
Ay, diri, gagmay ang dahon. Magtalangka.
Ito na medyo maaliwalas, guys. Yan yung lupa namin ito. Hanggang dun yan sa baba. Hanggang sa taas doon. Hanggang doon pa yan sa unahan. Diretso tayo doon sa ano, katubtuban.
Oh.
Ayan. Diretso lang namin yung pinakahangganan dito sa kabilang ano, kabilang dulo. Itong ano na to, hose. Ito yung magsusupply ng tubig sa barangay. Ayan. Ayan. Hanggang saan to? Yan, niyog na yan, ano?
Oh, mani ka man ang pagbibigit yan, tam. Agi.
Ini, amin yung katubtuban. Ito. Ito yung pinakahangganan ng lupa namin.
Dili, tam. Kararalom ngani.
Ito, itong puno na to.
Ang lunan. Amo kani.
Katubtuban? Hain?
Ada ito nga da.
Ah, ito pa dito. Oh, di pa pala yan, guys. Dito pa pala. Ah, ito. Kabila na yung isa. Yan. Yan yung hangganan. Yung magkatabing puno ng niyog.
Oh, halo to. Halo, ano?
Ito. Yan. Itong kabilang niyog, sa kabila na to, ito. Pasok dito. May uga na ngani ito. Ito, kabilang ibang may-ari na nito. Tara. An?
Amo ito nga, kay dito ito nga di. Kuan, may dito nga di sa kuha.
Oh, di pa nga ito dito.
Pag naghahakot kami, dito kami ito nabutang. Kay ralom.
Dito, dito, dito. Kay may tigam na ako na may lubid ito.
Tapos may luong. Ito, may luong ito nga da. Ito may gilid, ito may
Ay, oo. Oo, hanggang dito pa pala yun.
Wala, ito, tag-urog dyan.
Kita, may luong ito dapit ngadto.
Yun, guys. Kay waray man bag-o nga bunot, kay bag-o pa man lang naglugit hira kuan. Ah, ito pa lang, hanggang dito pala, guys. Kaya pala malinis. Yan. Yan dyan dati banda yan. Puro pinyahan yan dyan, mga pinya. Ngayon, ewan ko lang, wala na. Hindi ko alam mga hangganan dito kasi biruin mo naman, 31 years na yung panganay ko. Eh, mag-asawa ko, hindi na ako dito nakapunta mula nung mag-asawa ko. 32 years. Ngayon lang uli nakabalik dito. Ayan, dyan uli, ano, tawag na, luunan. Luunan. Lutuan ng kopra. Pero parang hindi na 'to, ah.
May ano, rekro kanhi.
<laughs> Aga, ani kala. Bisan agad, pira na ka bulan, waray ka sasagka nganhi. Manunumdom ka pa.
Nga, uy, pira na ka tuig.
Pero tanda mo, Mark, ito.
Wala kami ito kagagmay.
Oo, kagagmay pa ito naman, pero di kami dinhi. As dida, kahawanan ko ito dida.
Ato nga nito, una paglabay kang bunot, tas may nagtiro, bagang babo, bagang karabaw.
Dida ubos.
<laughs>
Bagang karabaw ka kusog.
Ayan. So, hindi namin alam, guys, kung hanggang saan talaga kasi hindi rin nila alam. Eh, ako, 32 years na.
Talaga ito didi puno, tam. Amon pala sa didi, hindi kami na. Puno didi.
Nagtigan nga lubi tapos kaningan ami sud na lubi tapos ano doon.
Bay na man to didto. Nagyanta.
Hindi eh.
Yun doon sa
Tara, kataan tara nga tatang.
Ang nadaanan natin doon kanina.
Nagyanta.
Oo, amo to didto. Pagsakob gud han tuna, luunan diretso. Amo to, niyo sinisiring.
Bago mo na itong lugit. Bay nga mo to kay, di ba naglugit ira kuan, lala? Naglugit, ira lala.
Lubit ira.
Andito, kita ang taning itong ubos.
Oo, ito ubos.
Oo, nga tulod ubos, para sure. Para bro ni.
May dangan nga ito, ah, may dito.
Amo dito niyo sisiring. Alright guys, babalikan namin kasi hindi namin pare-pareho alam ang hangganan. Baka matrespassing tayo.
Kasuhan pa lugod.
Kasuhan tayo ng arson. <laughs>